Hello guys, kumusta kayo? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga video DDS Saudi. Ayan, kumusta kayo? Sana nasa mabuting kalagayan ang lahat. So mag-update lang tayo sa mga nangyayari ngayon sa Manila, sa gaganapin na Peace Rally, National Peace Rally ng Iglesia ni Cristo bukas. Pero hindi lang Iglesia ni Cristo ang dadalo dito, kung hindi dadalo din ang KOJC, ang kay Pastor Quiboloy. Nag-ano na si Pastor Quiboloy, meron siyang statement, no, na mag-join sila sa malaking rally na ito na yung ayaw nila, no, ayaw nila sa impeachment para kay Vice President Inday Sara Duterte. So, hindi lang KOJC ang sasali dito, marami pa ang dadalo dito. So, manood lang tayo saglit, no, sa mga kaganapan sa Quirino Grandstand, no, panoorin natin itong mga live, no, live ng mga DDS vlogger na nandoon na sila ngayon sa Quirino Grandstand. At kung gaano na ba ang sitwasyon doon, gaano na karami ang tao. Kasi ngayon pa lang, marami ng tao at ready na, prepare na ang mga kapatiran na iglesia. At mga vlogger din ng mga Iglesia ni Cristo na mga DDS nandoon na rin. So, manood tayo saglit. So ito guys ay video ito, live ito ni Ate Milby. No, suportahan ninyo si Ate Milby, yung kanyang channel.
Hindi pa nakapag-like sa ating live, ayan, paabutin na natin 300 likes guys.
Medyo blurred yung kanyang video, no?
Ito na, ito na, nagkawala-wala na yung signal guys, nagkawala-wala na. Pumunta ng mga taga Cavite, mabuhay
O meron ng taga Cavite.
mga Iloilo Province, and maraming maraming salamat.
Ano, meron ng mga tent, meron ng mga CR, no?
Ayan, maraming maraming pong salamat sa lahat. Ang dami, ngayon pa lang, ang dami na pumupunta guys.
Oh.
Ang dami na nila, ayan. Ibig sabihin na ngayon pa lang, nag-umpisa na silang papunta, ayan oh. Lokal ng Bulacan, mamayang ang alis dito. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Sir Bernard. Ayan, maraming salamat sa
Suportahan ninyo guys ha. Suportahan ninyo mo si Ate Melby na vlogger. DDS vlogger ito.
VP Sara.
Dati itong loyalista, no?
Kasi gusto lang talaga nila guys pagkakaisa. Sa mga pumupunta dito, magdala po kayo ng siguro kapote, no? Para pag umulan man, medyo <laughs> bukas pa kami mga taga Muntinlupa, alam niya, maraming salamat.
Ayun, sina-sound check na, sina-sound check na. Pasensya na po kayo, 998 Egypt po. Ayan, aw, dami. Inaayos po yung sound system, inaayos kaya parang kami sa local ng Sabang sa Dasmariñas, Cavite bukas ng 4 AM ng umaga punta yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Kayo ngayon, ma'am, bakit ang dami ng nagdatingan, no? Araw pa lang ng linggo ngayon, ma'am, pero ang dami na nagdatingan. Boss, umabot na bang ilang libo? Ayan. Correct, ayan na Gomez. Aabot daw to, sir. Hindi kung hindi naman yung comment nila na 44 distrito at tag 60K. Ibig sabihin, nasa 2.6 million. Ayan na, Jong Misola, shout out sa'yo.
Nako.
Ayan.
<laughs> Narinig niyo, 2.6 million.
Good PM, boss, ang natin LB.
Okay, diyan lang muna tayo. So 2.6 million plus ang KOJC kasi hindi lang iglesia ang magpunta dito, no? So kasama na ang KOJC dito. Kasi dadalo rin, meron ng mga membro si Pastor Quiboloy nasa Luzon, no? So ang malapit-lapit diyan, pupunta talaga yan diyan, no? Nakita naman ninyo noon nung nagrally ang KOJC din sa Liwasang Bonifacio, marami din yon. So kung pupunta yon doon ngayon sa Quirino Grandstand para mag-join sa Iglesia ni Cristo, hindi lang 2.6 million ito, no, kung totoo man yon, no? Kasi marami-rami din ang iglesia, milyon din yung mga membro niyan, no? So plus yung sa ibang lugar pa, meron sa Davao City, meron sa Cebu, no? Meron pa sa mga iba't ibang lugar na mag-join bukas sa malaking peace rally na ito. So bakit ba talaga ginawa itong National Peace Rally na ito na pinangunahan ng Iglesia ni Cristo? Dahil nga doon sa statement ni Bongbong Marcos na ayaw niya na si Inday Sara ay ma-impeach, no, o i-impeach, no? Pero nga mayroong mga naghain ng mga reklamo or complaint na about sa confidential fund, nung paggasto niya sa confidential fund sa DepEd, no? So, yun guys ang dahilan kung bakit gusto nila ma-impeach si Inday Sara. Nang dahil lang yan sa 125 million na kuno maling paggasto ni Vice President Inday Sara. Pero nandyan na ang resulta, no? Nilabas na ng COA yung resulta na walang maling ginawa o paggasto si Vice President Inday Sara sa 125 million, no? Nandoon lahat 'yon.
Sa COA. At nilabas na yung resulta. Pero itong mga kumag na mga anti-Duterte na nasagasaan ni Digong noong panahon niya, dito binunton nila kay Inday Sara kasi ayaw nila na magiging pangulo si Vice President Inday Sara sa 2028 dahil hindi na naman sila ma-stop na naman yung kanilang mga negosyo na mga illegal at yung kanilang mga pulburon business, no? Yun yun, guys. Marami kasing nasagasaan na mga oligarko noong panahon ni Duterte. Kaya ngayon, ayaw nila na si Inday Sara Duterte ay magiging presidente. Kaya ngayon pa lang gusto na nilang tanggalin. Kasi pag ma-impeach si Vice President Inday Sara, hindi na siya pwedeng tatakbo, no, sa anumang posisyon sa gobyerno. So ito ay gusto talaga nila mangyari. At ang gusto talagang nag-ano diyan talaga si Tambaloslos, no? Kay Tambaloslos talaga yan kasi si Tambaloslos gustong magiging prime minister at gustong magiging pangulo ng Pilipinas, no? Gusto ni Tambaloslos na magiging leader ng bansa na walang boto, katulad ng ginawa niya ngayon, ha? Na ginorgor yung kanyang kalaban sa pagka-congressman sa Leyte, ha? Si Nini Bacali, tinanggal. Kasi gusto ni Tambaloslos, ni Martin Romualdez, na magiging congressman na walang butuhan, no? Yung wala siyang kalaban kasi pag may kalaban siya talaga, hindi siya mananalo. Kasi tatalunin talaga siya ni Nini Bacali. So, yun, ginorgor. Ginorgor. Oh. So, yun guys, ganyan sila kagarapal, ganon kabastos yung Tambaloslos na baboy na yan. Ha? Kaya kayo mga Tagalite, nako, gumising na kayo, palayasin na ninyo yan dyan. So, bukas mag-live tayo guys, update-update tayo sa rally sa Quirino Grandstand para makapanood din tayo, no? So, hanggang dito na lang muna tayo at God bless you sa inyong lahat.